Officer!
Yes, attorney.
Pwede ko po bang makausap yung kliyente ko?
Sige po, pa sandali lang po ah. Kasi may naka-schedule pa po kami na hearing na escortan po namin.
Sige po, sandali lang.
Bye.
So, wait,
Yes, I just got off the phone with his secretary.
Oh, that's good. I know you're gonna be able to help with them.
So you know them very well?
Oo naman, super well.
Okay, you had a
Ano nangyari?
Oo naman.
Ba't ka umatras?
Okay, so we can trust them.
I didn't want to ambush her like this.
But you can trust it.
I didn't want to put her in the spot in front of her family. Kailangan ko siya makausap na kaming dalawa lang. Maselan na pag-uusapan namin. Maghihintay na lang ako, baka matsyempohan ko siya mamaya.
Hindi naman sa nakikialam ako, Ramir, no? I think it's better na hindi mo muna siya kausapin.
Bakit? Tagal ko nang hinihintay ito. Ba't ko pa patatagalin? Kailangan ko na malaman ng totoo.
That's exactly my point. Mas mabuti siguro kung mag-gather muna tayo ng information para may basehan ka kapag kinausap mo na si Attorney Meredith. Remember, she was the one who gave away the baby before. It means she didn't want to keep it. Kapag tinanong mo siya kung siya ang ina ni Lilet, baka i-deny lang niya. Pero kapag meron ka ng impormasyon at ebidensya na bago at naniniwala kang tama ka, hindi na siya basta-bastang makakatanggi. She has no choice but to admit the truth.
Tama ka. Hindi ko na siya muna haharapin ngayon. Pero kailangan tulong mo, Evan. Tuloy mo yung investigasyon. Kailangan natin mangalap ng ebidensya na magpapatunay na si Meredith talaga ang ina ni Lilet.
Okay.
Kamusta po yung lagay niyo sa kulungan? Nakakatulog po ba kayo?
Huwag mo intindihin, attorney.
Kumakain po ba kayo?
Pag nagkita kayo ni Langgay, yakapin mo siya para sa akin, ha? Mahal na mahal ko siya.
Thank you po.
I'd just like to apologize for last time. Hindi ko kayo dapat binigla ni Trixie. Although my intentions were good, hindi ko kayo dapat pinangunahan. Tama nga yung sinabi mo eh. Actually, time will heal all wounds, di ba?
Sir Ramir, bakit po pala nakipagkita kayo ulit sa akin ngayon? Alam po ba ni Ma'am Patricia at ni Trixie? Baka po magalit sila ulit sa inyo pag nalamang pinuntahan niyo ko.
I know it was you.
Po?
Nung inatake ako sa puso, dun sa ospital, the one who constantly stayed by my side, alam kong ikaw yon. It was your comforting words that gave me the strength para lumaban. Kaya ako nandito ngayon dahil sa'yo. Maraming maraming salamat, anak. Utang ko sa'yo buhay ko.
Wala po yun. Ginawa ko lang po kung ano yung dapat. Kahit naman po maraming hindi magandang nangyari sa pagitan nating dalawa. Tatay ko pa rin po kayo. Hindi ko po kakayanin may mangyaring masama sa inyo.
Pwede ba kalimutan na natin lahat ng pangit na nangyari noon? Kalimutan na natin lahat ng masasakit na salita na sabi. Kalimutan na natin yun. If it's okay with you, gusto ko sana magsimula muli. Papayag ka sana.
Sige po, Sir Ramir.
Huwag mo na akong tawagin, sir. Maaari ba simula ngayon, tawagin mo na akong daddy or tatay.
<laughs> Apo, pasensya na po. Hindi lang po kasi ako sanay. Pero masasanay din po ako. Tay.
Sapagkat nabubuo ang buhay sa sari-saring kulay. Manalig ka, di pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, hindi parusa ang pagsubok.
Mayroon sa'yong nakakakita, sa'yo naniniwala, hinding-hindi ka balewala.